Good morning, good morning, good morning, good morning, world! Manguha tayo ng paragis. Yan. Dami niyan sa tabi-tabi. At manguha rin tayo ng malunggay. Yan. Marami yan sa tabi-tabi din. Bunga ng malunggay. Ilalagay natin ang paragis at malunggay sa pakuluan. No, Kel?
Opo.
Ano to? Ano yan? Paragis, right?
Opo.
Paragis. Eto, ano to?
Malunggay.
Malunggay. O, lagay na natin. Yan. Tapos, hugasan maigi uli. Siya, punuin mo. Okay.
Ano pa?
Oh. So, lagyan ng tubig. At lalagyan ng cardamom. Lagyan ko siguro ng 10. Five. May assistant ako, si Kiel. Kiel.
Eskel.
Eskel? Eskel. Ito naman, lalagyan natin ng cloves. Ito, mas maraming cloves lalagyan natin. Ayan, lagyan natin ng turmeric. Turmeric, hindi ito yung regular na luya. Alright. At eto na po, mga bossing. Ready na ang ating super tea.
So, ang Super Tea ko ay may paragis, may malunggay, may cloves, may cardamom, at saka may turmeric. So, search nyo na lang kung anong benefits ng mga to. They're really good. Okay. Cheers! Woo! Peace and love. I still love you. Woo!